Minamahal kong kaibigan at kapatid, bago mo harapin ang araw na ito, sandali tayong tumigil. Damhin mo ang katahimikan ng umaga. Pakinggan mo ang tibok ng puso mo. Sa gitna ng lahat ng alalahanin, problema at pangarap, hinihintay ka ng Diyos na lumapit sa Kanya. Marahil pagod ka na, nabibigatan, o baka naman nangangarap ng bagong simula. Dito sa panalangin ito, isuko mo ang lahat. Walang kailangang ipagkunwari. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang Diyos ay handang makinig sa bawat pintig ng puso mong uhaw sa Kanya. Ngayon, sabay tayong lumapit sa Kanya. Sabay tayong manalangin. Buksan mo ang iyong puso at hayaang ang Kanyang presensya ang sumagip, umaliw, at magbigay lakas. Ito ang iyong sandali sa Diyos. At sa bawat salita ng panalangin ito, dalangin namin, maramdaman mo ang tunay na kapayapaan at katiyakan na hindi ka nag-iisa. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, maraming salamat po sa panibagong umagang ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat sa buhay, sa paghinga, sa katahimikan ng gabi na iyong binantayan. Salamat po sa mga biyayang hindi namin namamalayan, sa init ng araw, sa malamig na hangin, sa katahimikan ng sandali. Dakila ka, O Diyos, tanging ikaw lamang ang karapat-dapat sa papuri, pagsamba, at pagluwalhati. Sa bawat tibok ng aming puso naway masambit ang iyong kabutihan. Wala kaming ibang hangarin kundi ang mapalapit sa iyo ngayong umaga. Linisin mo ang aming puso, Panginoon. Panginoon, sa gitna ng iyong kadakilaan, kami nagpapakumbaba. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga salita, gawa, at iniisip na hindi nakalulugod sa iyo. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo at bigyan ng pusong tapat at dalisay. Inilalapit po namin sa iyo ang aming pamilya, ang aming mga magulang, asawa, anak at kapatid. Naway iyong pag-ingatan at pagpalain sila. Bigyan mo ng kalakasan ang mga naghahanap buhay, karunungan ang mga nag-aaral, at kagalingan ang mga may karamdaman. Dinadalangin din po namin ang aming bansa, Panginoon. Iangat mo ang aming bayan. Pagalingin mo ito mula sa kahirapan, kaguluhan at katiwalian. Ipagkaloob mo po ang liwanag sa mga pinuno upang ang kanilang pamumuno ay maging makatarungan at makadiyos. Ngayon pong umaga, iniaalay po namin sa iyo ang buong araw na ito. Naway bawat hakbang, bawat salita, bawat desisyon ay maging ayon sa iyong kalooban. Gamitin mo po kami bilang iyong mga instrumento ng pagmamahal at kabutihan sa kapwa. O Diyos, Ikaw ang aming kanlungan. Sa mga oras ng pagod, Ikaw ang aming lakas. Sa panahon ng kalituhan, Ikaw ang aming liwanag. Sa gitna ng mga pagsubok, Ikaw ang aming tagumpay. Bigyan mo kami ng lakas ng loob, malinaw na isipan, at pusong handang sumunod sa iyo.
Panginoon, alam mo ang mga lihim naming dalangin, ang mga bagay na hindi namin masambit sa iba. Dinaramdam po namin ang bigat sa aming dibdib, ang mga kabiguan, pangarap na hindi pa natutupad, at mga sugat na hindi pa naghihilom. Ngunit sa iyo namin ito inilalagak. Hinihiling po namin ang iyong pagpapala, O Diyos. Buksan mo ang pintuan ng langit at ipadama ang iyong himala sa aming buhay. Patnubayan mo ang aming landas at sa bawat hakbang, maranasan namin ang iyong presensya. Ibigay mo po ang tamang pagkakataon, bukas na pinto at tamang direksyon. Hindi namin hawak ang hinaharap, ngunit hawak mo po ito. Kaya't sa iyo kami nagtitiwala. Hindi kami matitinag sapagkat ikaw ang aming sandigan. Kung kami man ay magapi, babangon kami sa iyong pangalan. Kung kami man ay madapa, ikaw ang aming tagapag-ahon. Panginoon, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinatagubilin namin sa iyo ang buong maghapon. Naway ang iyong liwanag ay sumikat sa aming harapan. Patnubayan mo ang aming paglalakbay at pagpalain ang aming puso ng kapayapaan, tuwa at pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.